Siya ang batang iniwan at kinulong sa isang cabinet nang magbakasyon ang mga umampon sa kanya. Itong bata na to ay si Marcus Faisal na ipinanganak on June twenty-four, two thousand three. Mabait na bata, mahilig sa mga bulaklak, mahilig manood ng Bob the Builder at iba pa. Si Marcus ay inampon ng isang mag-asawang sina David and Liz Carroll. Buhay pa naman yung tunay na nanay ni Marcus at ito nga si Donna Trevino na isinuko siya sa mga pulis. Ayon kay Donna, hindi na daw niya kayang maalagaan si Marcus at napapabayaan niya lang daw siya. Sa katunayan, in two thousand six, nung three years old pa lang si Marcus, nakita siyang naglalakad sa kalsada ng mag-isa. Ilang buwan ang lumipas at nahulog naman siya mula sa may bintana pero maswerte siyang nakaligtas din at nakauwi sa kanila. Hindi lang to dahil marami pang nangyaring masama kay Marcus sa piling ng tunay niyang nanay, kaya naman nag-decide na talaga siyang ipamigay na nga lang si Marcus at dito na nga siya napunta kanila David and Liz Carroll na isang malaking pagkakamali. Pero itong mga umampun na to at dapat mag-aalaga kay Marcus ay siya pa palang magdadala sa kanya sa isang bangungot na mangyayari sa loob lang ng ilang buwan pagkatapos siyang ampunin. In August four, two thousand six, nag-decide sina Liz and David na umattend at pumunta sa isang family reunion pero ayaw nilang isama si Marcus. Siguro dahil ayaw nilang alagaan si Marcus at gusto nilang sila-sila lang, kaya naman dito sila gumawa ng paraang napakasama. Kinuha nila si Marcus at tinali gamit ang isang kumot. Sinamahan pa nila yung tali ng packing tape para siguraduhin hindi talaga makakatakas si Marcus. Para siguraduhin talagang hindi makakatakas at makakapagsumbong si Marcus, tinago nila siya at kinulong sa loob ng isang cabinet habang nakatali pa rin. Hindi nila iniwanan si Marcus ng kahit ano, walang pagkain at wala rin kahit tubig. Katapos nito, umalis na sila at ang nakakagalit pa dito, umalis pa rin sila ng may kasama pero hindi nila sinama si Marcus. Ang sinama nila, yung aso nila. Mas pinili nilang isama yung aso kaysa sa batang dapat na inaalagaan nila. Itong bakasyon nila David and Liz ay tumagal ng tatlong araw at sa buong tatlong araw na yon si Marcus ay nasa loob lang ng cabinet. Sa loob ng cabinet na yon ay madilim, sobrang init, hindi makagalaw, sobrang gutom, at kahit anong sigaw at iyak ni Marcus, walang makakarinig sa kanya. On August six, two thousand six, tatlong araw pagkatapos ng bakasyon nila, umuwi sina Liz and David and obviously, wala nang buhay si Marcus. Yung wala nang buhay si Marcus, ang sunod nilang inisip ay kung saan nila siya ilalagay, kung saan nila siya itatago at kung paano nila isisikreto yung ginawa nila kay Marcus dahil for sure maraming maghahanap sa kanya. Lalo na't sila yung nag-ampon kay Marcus at kung meron mang mangyari kay Marcus, makukulong sila. Dito na nga sila nag-decide na dalhin ang katawan ni Marcus sa isang tagong lugar at paulit-ulit na sunugin hanggang sa maging abo na lang si Marcus.
At para itago kung nasaan na nga si Marcus, dito sila merong ginawang story and plano. In August fifteen, two thousand six, tumawag sa mga pulis si Liz para sabihin nawawala daw si Marcus. Ayon kay Liz, kasama daw niya si Marcus sa isang park at bigla na lang daw siyang nahimatay at pagkagising niya, wala na daw si Marcus. Para mabenta sa mga pulis at sa mga tao yung plano nila, on August twenty-two, two thousand six, humarap sa mga pulis si Liz habang umiiyak at sinabing meron nga daw dumukot kay Marcus. Noong una, naniwala naman sa kanila yung mga pulis at hinanap nga nila si Marcus, pero syempre wala na nga silang Marcus na makikita. Hindi nagtagal, dito nagsimulang magduda ang mga pulis kanila David and Liz kasi nga marami ng cases na ganito na yung mismong mga magulang or umampon sa mga bata yung dahilan kung bakit pa sila talaga nawala. In-interview sila ng mga pulis at in-interrogate ng ilang oras and eventually, bumigay din sila at umamin sila sa ginawa nila kay Marcus. Dito, parehas na inaresto sina Liz and David Carroll. Ayon sa investigasyon, nagawa lang daw to ni David dahil nagsiselos siya kay Marcus dahil naaagaw daw ni Marcus yung atensyon ni Liz na dapat daw para sa kanya. Oo, nagsiselos siya sa isang batang three years old pa lang. Malabas din sa investigasyon na hindi daw dapat pala payagan na makapag-ampon sina David and Liz dahil meron daw silang mental health issues. Kung tanongin naman ng mga pulis kung bakit to nagawa ni Liz kay Marcus, wala naman daw siyang intensyon na bawian ng buhay si Marcus. I don't know, ano bang ini-expect nilang mangyari doon sa isang batang nakakulong sa isang cabinet? February twenty-one, two thousand seven, nahatulan ng guilty si Liz at makukulong for fifty-four years. Samantalang si David ay fifteen years lang, oo, fifteen years lang dahil nakipagtulungan siya sa mga pulis. In April twenty-one, two thousand seven, ang lugar kung saan ginawang abo si Marcus ay dinemolish at ginawang memorial para kay Marcus.